Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, makikilala nyo ang malulupit at mababagsik na insekto na kinatatakutan ng ibang hayop. Ito ang mga insekto na kayang kumain ng ahas, kayang humuli ng isda, at kayang pumatay ng daga. Simulan natin ang kwentuhan sa insektong kayang humuli ng isda. Sila ang mga giant water bug at talaga namang kabibiliban mo ang bulilit na insektong ito. Sa tuwing sila ay nagugutom, naghahanap ito ng pagkain at ang paborito nila ay ang mga isda. Malinaw ang kanilang mata kaya kahit malabo ang tubig, kaya nilang ispatan ang kanilang target. Kapag handa na silang umatake, ginagamit nila ang kanilang dalawang mahabang braso upang dakmain ang biktima. Sa kaso na to, isang palaka ang napili niyang merienda. Kapag nakahuli sila ng pagkain, tinuturukan nila ito ng kamandag. Ang kamandag ng giant water bug ay nagtataglay ng neurotoxin. Sobrang tapang ng kanilang kamandag at kaya nitong lusawin ang laman loob ng isda. Kailangan nilang lusawin ang laman loob ng kanilang kinakain dahil wala silang ngipin, kaya iniinom nila ang kanilang pagkain. Kung hindi ka pa rin bibilib sa tapang ng water bug, ito ang isa na namataang kumakain ng ahas. Nagulat ang kumuha ng video dahil hindi niya inakala na kaya nitong humuli ng ahas. Sobrang bangis ng mga insekto na ito, kaya naman kung meron kang makitang water bug, iwasan mo itong hawakan. Masakit kasi ang matusok nito, gaya ng sa video, makikita na dumugo ang parte na tinusok ng water bug. Mukha talaga nakakatakot ang mga water bug, pero alam mo ba na sa ibang parte ng Pilipinas, ang mga water bug ay isang masarap na pulutan. Piniprito ito hanggang sa maging crispy. Kahit anong bagsik ng mga water bug, talo sila sa gutom na tao. O ito, sino ba ang hindi maiinis sa tuwing makakagat ng insekto na to? Sila ang mga langgam at peste ang tingin natin sa kanila. Mapapakamot ka na lang talaga sa kagat ng langgam, pero kung minsan, nakakatulong ang mga langgam sa pagsugpo sa mga delikadong hayop. Gaya ng alakdan na ito na walang takas sa pulutong ng langgam. Kawawa ang scorpion dahil kinuyog na siya ng langgam. Kung maraming ahas sa inyong lugar, pwede mong asahan ang mga langgam na takutin palayo ang ahas. Gaya ng isa na to na sa sobrang tapang, kinayang atakihin ang buntot ng ahas kahit siya ay mag-isa lang. Maski ang mga sawa, walang takas sa laksa-laksang langgam. Kahit anong lakas at laki ng sawa, siguradong talo sila sa grupo ng langgam pag nagsama-sama. Kawawang ahas, tinadtad ng kagat ng langgam.
Maraming sumusuko sa atake ng langgam pero sa mata ng ilang tao sa probinsya, ang mga langgam ay masarap gawing laman tiyan. Yummy! Sino ba sa inyo ang nakatikim na ng ginisang langgam? Ano kaya ang lasa ng langgam pag ginisa sa maanghang? Ang susunod na insekto, siguradong magpapataas sa iyong balahibo. Para malaman mo kung ano itong lumalabas sa balat ng caterpillar, dapat natin makilala ang insekto na to. Sila ang mga braconid wasp at sila ang tinutukoy kong suspect. Isa itong uri ng putakte na nangingitlog sa balat ng caterpillar. Gaya ng mapapanood mo sa video, marahang nilalagay ng putakte ang kanyang mga itlog sa balat ng walang kalaban-laban na caterpillar. Ang mga anak ng putakte ay isa-isang papasok sa balat ng caterpillar hanggang sa makaabot sila sa laman loob nito. Dito sa picture, makikita na tuluyan ng nakapasok sa balat ng caterpillar ang mga anak ng putakte. Ginagawa ito ng mga braconid wasp dahil ang katawan ng caterpillar ang magsisilbing tahanan ng kanilang mga anak. Pagkalipas ng isang linggo ng pagtira ng baby wasp sa loob ng caterpillar, isa-isa na silang lalabas sa balat. Nakakakilabot at parang eksena sa horror movie. Paglabas ng mga baby wasp, gumagawa ito ng puting kukun bilang pangalawang tahanan. Matapos ang apat na araw sa loob ng puting kukun, isa-isa nang maglalabasan ang mga bagong henerasyon ng braconid wasp. Mukhang nakakadiri at sobrang kakaiba ang pangingitlog ng mga braconid wasp, ngunit sigurado ako na pati ikaw ay namangha sa mahusay na estilo ng mga braconid wasp. Tinatawag ang mantis bilang pangkaraniwang insekto, ngunit marami pa rin sa atin ang hindi nakakaalam kung gaano kabagsik ang mga mantis. Gaya ng mantis na nakunan sa video habang inaambahan nitong atakihin ang daga. Nang makakuha ng tiyempo ang mantis, ito ang nangyari.
Oh no!
Sa sobrang lakas ng mantis, hindi na makapalag pa ang daga. Dito naman sa experiment, sinubukan ng mga tao kung kaya bang hulihin ng mantis ang isda. Namangha ang mga viewers dahil kinayang ang hulihin ng mantis ang isda kahit nasa ilalim pa yan ng tubig. Hindi lang yan ang amazing sa mga mantis, kaya pa nilang butasin ang matigas na kaliskis ng isda. Nasapol naman sa video ang mantis na pilit na humuhuli ng ibon. Sa sobrang bilis ng pangyayari, kailangan pa nating slow motion kung paano nahuli ng mantis ang ibon. Eto na ngayon ang mantis, nagpapakabusog sa kanyang nahuling ibon. Pero alam mo ba na hindi ito isang beses lang na nangyari dahil may mga mantis na sadyang paborito ang ibon. Gaya ng isang mantis na ito na muling nakahuli ng hummingbird. Buti na lang at nakita ito ng tao kaya pinitik-pitik niya ang mantis para bitawan ng kawawang ibon.
Ito naman ang insekto na maliit kung titignan, ngunit dapat mong iwasan. Nakakita ka na ba ng insekto na to? Sila ang mga kissing bug. Ito si Nino Fuentes at ibabahagi niya ang masamang karanasan niya sa kissing bug.
Nakagat po ako, ah, nagkaroon po siya ng ano, bukol sa kanang kamay ko, tapos buong katawan ko po nagkaroon po ng pantal, tapos bigla na lang po akong hindi makahinga. Tapos bigla na lang ako nahilo. Tapos sabi ko, eh, tanggalan niyo akong electric fan kasi hindi ako makahinga. Takot na takot ako kasi akala ko huling hininga ko na po, na akala ko mawawala na ako.
Ang hindi alam ni Nino, siya pala ay nabiktima ng kissing bug. Kadalasang sa gabi ito umaatake at sinisipsip nito ang dugo ng tao para mabuhay. Ang mga kissing bug ay parang lamok na mahilig sa dugo.
Mga bandang tanghali po yun na. Tapos natutulog po kaming mag-asawa. Tapos may biglang na lang may kumagat sa kanang kamay ko. Na ano ako, akala ko po langgam lang. Ginanong ko lang. Tapos iba na yung feeling na ano yung... Tapos pagtingin ko dun sa may pader, may nakita akong isang insekto.
Delikado ang matusok ng kissing bug dahil pwede itong magdulot ng matinding allergic reaction gaya ng naranasan ni Nino. Meron pa ngang insekto na tinatawag na assassin bug at kamag-anak din ito ng kissing bug. Kesa inumin ang dugo ng mga tao, ang assassin bug ay mas gustong biktimahin ng ibang hayop. Gaya ng isa na to na naaktuhang iniinom ang dugo ng paniki. Sa lugar na ito, talo ng maliit na insekto ang mas malalaking hayop. Ito naman ang assassin bug na nakahanap ng bagong target. Sa sobrang bagsik ng assassin bug, wala nang nagawa ang kawawang caterpillar. Kahit ang mga nakakadiring ipis ay hindi ligtas. Iniinom nila ang katas ng ipis na parang milk tea. Ngayon nakilala mo ang assassin bug, dapat mo rin makilala ang mga assassin fly. Isa ito sa pinakamalupit na predator sa himpapawid. Kung ito ang unang beses na nakakita ka ng assassin fly, para silang pinaghalong bubuyog at tutubi. Katulad ng assassin bug na iniinom ang laman loob ng kanilang biktima, ganito rin ang paraan ng assassin fly para kumain. Paborito nila ang mga insekto mula sa maliliit na langaw hanggang sa malalaking putakte. Mabuti na lang at maliit lang ang assassin fly dahil paano kung kasing laki sila ng agila? May gana kaya silang kumain ng tao? Nakakatakot kung merong ang ganito kalaking assassin fly. Ikaw, alin sa mga insekto na aking naitampok ang pinaka nagustuhan mo? Ako kasi, nagustuhan ko ang estilo ng Braconid wasp. I-comment mo na sa baba ang napili mo para mabasa namin.
Wait lang, konting shoutout lang muna. Hello kay A L Justin B. Kilala. Hello rin kay Danny Toledo Junior What's up kay Gjord Marius Delim. Shoutout kay Nino de la Cruz. Prince Emil Nathan Resimo. Belated happy birthday kay Aaron Kyler Masyon. Happy second birthday kay Calisto Teo Ortiz. At kay C J, Ira at Mami Aida. Ang susunod naman ninyong mapapanood ay kung paano depensahan ng mga insekto ang kanilang sarili. Una ko nang naipost ang video na ito noong June twenty-five, twenty twenty-three. Eto at panoorin nyo. Ang mga insekto ay nagkalat sa bawat sulok ng mundo mula sa ilalim ng bato hanggang sa loob ng inyong libro. Mahalaga ang papel ng insekto dahil sila ang pangunahing pagkain ng mga predator. Paborito silang kainin ng mga gutom na hayop, kaya nakaisip ang mga insekto ng iba't ibang paraan para makaiwas sa kalaban. Merong mga insekto na masakit mangagat, merong insekto na maraming tinik, at merong pang insekto na nagbubuga ng asido. Kaya naman sa video na ito, makikilala mo ang pitong defense mechanism ng mga insekto. Number one. Paggamit ng asido. Una sa ating listahan ay ang insekto na gumagamit ng asido. Ito ang mga bombardier beetle. Sa tuwing may kalaban, naglalabas ito ng napakainit na kemikal na pumipinsala sa balat ng kanilang kalaban. Ito ang mismong kemikal na isinaboy niya sa mukha ng mongoose para hindi siya makain nito. Maraming insekto ang gumagamit ng kemikal bilang panlaban sa mga predator. Pareho lang din to sa tao na gumagamit ng pepper spray para takutin ang kalaban. Ang halimbawa pa nito ay ang mga langgam. Sa tuwing may manggugulo sa kanilang bahay, nagsasaboy sila ng kemikal. Ito ang ginawa nila sa ibon na to matapos magkamaling dumapo sa kanilang bahay. Para itong water gun panlaban sa mga predator. Kaso nga lang, nasa puwet ng langgam nakalagay ang water gun. Number two. Insektong masakit manusok. Ito naman ang mga insekto na ubod ng sakit kung lumaban. Ang halimbawa nito ay ang mga bubuyog at putakte. Kahit sino ay umiiwas sa insekto na to dahil alam natin kung gaano kasakit ang kanilang stingers. Sa tuwing may manggugulo sa kanilang bahay, nagtutulungan ang mga bubuyog upang tusukin at saktan ng mga predator. Yun nga lang, maski ang mga kawawa at inosenteng tao ay nadadamay. Kapag inatake ka ng bubuyog, siguradong mapapatakbo ka sa takot.
Wala kasing pinapatawad ang insekto na to, kaya huwag mo silang gagalitin. Iba naman ang kaso ng mga langgam. Wala silang panusok gaya ng bubuyog, ngunit ubod naman ng sakit ang kanilang kagat. Sigurado mapapakamot ka sa kati kapag nakagat ka nito. Meron pa ang langgam na tinatawag na bullet ant na sa sobrang sakit ng kagat, para ka daw tinamaan ng bala. Kahit maliit lang ang langgam, siguradong mapapatalon ka sa sakit ng kanilang kagat. Siguradong patay ka pag libo-libong langgam na ang umatake sa'yo. Number three. Camouflage. Ang salitang camouflage ay ang kakayahan ng hayop na magtago o hindi kaya ay bumagay sa kanilang paligid. Kapag nag-camouflage ang insekto, halos hindi mo na sila nakikita. May mga insekto na parang tangkay ng puno kung maglakad. May mga insekto na parang dahon ng korte ng katawan. At may mga insekto na kakulay ng bulaklak para hindi mo sila madaling makita. Isa sa kamamanghaan mo ay ang mga dead leaf moth. Sa unang tingin, aakalain mong isa itong natutuyong dahon. Kailangan mo pa silang titigan ng maigi para makilala na isa itong gamo-gamo. Ito pa ang isang gamo-gamo na may hilig manggaya ng sanga ng puno. Sila ang tinawag na buff tip moth. Kuhang-kuha nito ang itsura ng putol na kahoy mula sa ulo hanggang sa dulo ng pakpak. Sa lahat ng gamo-gamo, ito na ata ang may pinaka nakakadiring estilo. Paano ba naman? Ginaya kasi nito ang dumi o yung ipot ng ibon. Hindi lang yan, pati ang itsura ng dalawang langaw na mistulang nakadapo sa pupo ay ginaya ng insekto na to. Gayang-gaya nila ang itsura ng pupo kaya walang predator ang nagbabalak na kumain sa kanila. Halos lahat ay kayang gayahin ng insekto, wag lang sanang umabot na pati ang tao ay kaya na rin gayahin ng insekto. Siguradong pang horror movie na yun. Number four. Matinik at mabuhok. Ito naman ang mga insekto na dumidepensa sa paraan ng nakakatusok na tinik. Ang halimbawa niyan ay ang spiny devil katydid. Sino nga bang gaganahan na kumain sa insekto na to kung pwede kang matusok? Kung tutuusin, maraming insekto ang gumagamit ng tinik panlaban sa mga predator. Siguradong mawawala ng gana ang sinumang kakain sa kanila kung para silang buhay na cactus. Para kang lalaki na to na kumakain ng cactus. Kakasa ka ba sa ganitong challenge? Pero ibahin mo ang kaso ng mga higad. Wala silang matulis na tinik, ngunit ang kanilang buhok ay sapat upang magdulot ng pangangati. Kaya kung may makita kang higad sa inyong bakuran, huwag mo itong hahawakan. Kapag dumapo ang kanilang buhok sa iyong balat, siguradong kulang ang dalawang kamay mo, kakakamot ng pantal sa balat mo.
Number five. Insektong gaya-gaya. Sa picture, makikita mo ang pakpak ng gamo-gamo na may dalawang malaking bilog. Kung susuriin ng maigi, nahahawig ito sa mukha at mata ng kwago. Dahil sa mukhang kwago ang gamo-gamo na to, natatakot tuloy lumapit sa kanila ang mga predator. Kahit ikaw siguro ay matatakot lumapit sa malaki ang mata. Eto, nakakita ka na ba ng caterpillar na ginagaya ang anyo ng ahas? Meron itong malaking ulo na nahahawig sa ulo ng viper, kaya kahit sino ay magdadalawang isip na humawak sa uod na to. Kung tutuusin, wala ka naman dapat ikatakot sa uod na to dahil wala silang panganib na dala sa mga tao. Ang isa pang ultimate na gaya-gaya ay ang mga hoverfly. Isa itong species ng langaw ngunit mas kamukha pa nito ang bubuyog. Pinili ng mga hoverfly na gayahin ang bubuyog dahil maraming predator ang matatakot lumapit kung ito ang kanilang anyo. Akala tuloy ng mga tao na baka matusok sila nito, pero ang totoo dyan, wala namang panusok ang hoverfly, hindi gaya ng totoong bubuyog. Number six. Gumawa ng ingay. May mga insekto na sa halip na lumaban, gumagawa na lang sila ng ingay. Ang halimbawa nito ay ang Madagascar hissing cockroach. Tinatakot nila ang mga predator sa paraan ng tunog na nahahawig sa galit na cobra. Ang isa pang may ganitong estilo ay ang katitid. Katulad ng hissing cockroach, gumagawa ito ng ingay. Sa ganitong paraan, natutuliro ang taong gustong humuli sa kanila kaya may oras sila para tumakas. Hindi ito naiiba sa mga tao na sumisigaw sa tuwing natatakot. Ang last ay ang matigas na armor. Ito yung mga insekto na may ubod ng tigas na exoskeleton na maski ang karayom ay hindi ito kayang tusukin. Ang magandang halimbawa nito ay ang ironclad beetle. Kahit magulungan ito ng kotse o di kaya ay maapakan pa ito ng elepante, hinding-hindi mo ito madudurog. Ang ironclad beetle ay may timbang lamang na zero point five grams, ngunit kakailanganin mo ng nineteen kilos para masira mo ang kanilang shell. Dahil sa kanilang matigas na shell, walang predator ang may balak na kumain rito. Baka mabungi sila kapag kinagat ang beetle na to. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating kwentuhan? Kung oo, paki-like naman ng video at mag-subscribe sa F T P channel for more animal videos. Para sa huling video, dati ko na itong naipost noong January twenty-five, twenty twenty-three. Ito, at sana ay mag-enjoy ka.
Sa tuwing pinag-uusapan ang salitang predator, palaging leon at pating ang pumapasok sa ating isipan. Ang hindi nyo alam, may mga insekto na mas mabagsik pa sa leon at mas mabilis pa sa pating. Ito ang mga insekto na nakaisip ng kakaibang paraan upang makahuli ng prey na siguradong kabibiliban mo. Mula sa insekto na gumagawa ng ilaw hanggang sa langgam na gumagawa ng patibong, ilan lang yan sa mga bagong kaalaman na inyong mapapanood. Number one. Carnivorous Caterpillar. Kung ang caterpillar ay kumakain ng dahon, ito ang species ng caterpillar na gutom sa insekto. Ito ang Eupithecia aurichloris. Kesa kumain ng dahon, mas gusto nitong kumain ng insekto. Meron itong anim na binti na mabisa upang dakmain ang kanyang biktima. Matulis ang kanilang mandibles na ginagamit nila upang nguyain ang pagkain. Matatagpuan ang carnivorous caterpillar sa malaparaisong isla ng Hawaii kung saan napakaraming langaw. Ito marahil ang dahilan kung bakit nag-evolve ang mga caterpillar bilang tirador ng langaw. Mabuti na lang at ang uod na to ay sobrang liit lang dahil kung kasing laki ito ng halimaw, baka wala nang bumisita ng Hawaii. Pagkalipas ng tatlong linggo bilang caterpillar, ang mga uod na to ay magtatransform bilang gamo-gamo kaya hindi na sila scary. Number two. Glowworm. Kung tutungo naman tayo sa New Zealand, dito mo matatagpuan ang kuweba ng Waitomo. Ito ang kuweba na pinamumugaran ng espesyal na insekto. Aakalain mong nakatingin ka sa mga bituin, ngunit ito ay ang glowworm. Meron itong scientific name na Arachnocampa luminosa. Mukha lang itong ordinaryong uod, ngunit kaya naman itong pailawin ang ilang bahagi ng kanilang katawan. Importante sa mga glowworm ang lumikha ng ilaw dahil ito ang kanilang paraan upang humuli ng pagkain. Sa tuwing sila ay umiilaw, inaakit nito na lumapit ang gamo-gamo. Upang makahuli, ang bawat glowworm ay naglalabas ng malagkit na sapot. Ang bawat hibla ay may likido na parang Mighty Bond kung dumikit. Paglapit ng gamo-gamo, pwede silang dumikit sa pamingwit. Sino mag-aakala na ang ganito kagandang ilaw ay merong tinatagong masamang plano sa mga maliliit na insekto? Pagkalipas ng isang buwan, ang mga glowworms ay magdadaan sa metamorphosis at magiging ganap na fungus gnats. Number three. Antlion. Sa lahat ng insekto, ito na ata ang may pinakakakaibang paraan upang makahuli ng pagkain. Tuwing umaga, ang mga antlion ay gumagawa ng malalim na hukay bilang patibong sa kanilang biktima. Naghihintay ito hanggang sa may maligaw na langgam.
Kapag nahulog ang langgam sa butas, mahihirapan na itong makaahon. Dito na ngayon kikilos ang antlion upang umatake. Ang antlion ay may kamandag na kayang pumatay ng langgam. Sa tuwing makakatakas ang biktima, binabato niya ito ng buhangin upang malaglag. Sa ganitong paraan, siguradong walang takas ang kawawang langgam. Kung minsan, binabalibag nila ito at hinahampas sa lupa. Kapag tapos na niyang sipsipin ang laman loob ng biktima, sa kanya lang ito ihahagis palabas ng kanyang bahay. Hindi habang buhay na ganito ang itsura ng antlion dahil pagkalipas ng tatlong taon, magbabago ang kanilang katawan at tutubuan pa ng pakpak. Ang dating antlion ay isa na ngayong magandang lacewing. Number four. Tiger Beetle. Nakakita ka na ba ng halimaw sa ilalim ng lupa? Hindi ba't nakakatakot kung meron nga talagang ganitong hayop? Sa totoong buhay, hindi nalalayo ang mga tiger beetle. Pumapasok ito sa loob ng butas upang mag-abang ng mabibiktima. Dito sila maghihintay ng pagkain. Kung may maliligaw na insekto, ito ang kanilang pagkakataon upang umatake. Para itong ahas sa sobrang bilis kung manuklaw. Ito ang anyo ng tiger beetle habang baby pa lamang sila. Ngunit kapag matanda na ito, saka lang ito tutubuan ng matigas na shell, maraming paa at malakutsilyong mandible. Ito na ngayon ay mas pinatapang, mas pinaastig at mas pinabilis na Tiger Beetle two point oh. Maliit lang ang insekto na ito ngunit napakabilis namang kumilos. Sa isang iglap, kaya nilang tumakbo ng isang metro. Bagay na bagay sa kanila ang pangalan Tiger Beetle dahil kasing bagsik nito ang kanilang katukayo. Number five. Dragonfly. Siguro ay ilang beses ka nang nakakita ng tutubi sa inyong bakuran. Ngunit alam mo ba na nagsimula ang buhay ng tutubi sa ilalim ng tubig? Ito ang dragonfly nymph o ang mga baby na tutubi at kasama sila sa listahan ng malulupit na predator. Sa tuwing humuhuli ng pagkain, gumagamit ito ng nguso na kayang humaba at may panipit. Ang tawag rito ay labium. Sa tuwing nakikita ko ang kanilang labium, naaalala ko ang pelikulang Alien. Sobrang bilis ng kanilang bawat atake, kaya walang takas ang biktima. Maski ang isda ay hindi exempted sa mga baby dragonfly. Pagkalipas ng tatlong buwan, umaahon ito sa tubig upang magpalit ng anyo. Ito ang huling yugto ng metamorphosis kung saan masisilayan mo ang paglitaw ng kanilang pakpak. Nagmula sa tubig, handa na sila ngayon upang maghari sa himpapawid.
Kahit isa na silang tutubi, hindi pa rin nawawala ang kanilang gutom. Gaya ng tutubi na to na ginawang tanghalian ang magandang paru-paro. Kung minsan, maski ang delikadong putakte ay hindi ligtas sa tutubi. Ito na ata ang pinaka-savage sa lahat dahil maski ang kapwa tutubi ay ginawa niyang laman tiyan. Yikes, cannibal pala ang mga tutubi. Number six. Epomis beetle. Takot ka ba sa palaka? Kung oo, ibahin mo ang Epomis beetle. Pagkapisa pa lang nito sa itlog, naghahanap na kaagad ito ng pagkain. Ang numero uno sa kanilang menu, dugo ng palaka. Sinisipsip nito ang dugo ng palaka na parang garapata. Kahit saan pumunta ang palaka, palagi itong nakadikit. Sa pagdaan ng maraming araw, unti-unting magbabago ang anyo ng Epomis beetle. Magkakaroon na ito ng matigas na exoskeleton at matalas na panipit. Marami man ang nagbago sa kanilang itsura, ngunit hindi pa rin nagbago ang hilig nito sa pagkain ng palaka. Sa pagkakataon na to, mas gusto na nilang kainin ang karne ng palaka. Dahil dyan, binansagan nitong frog killer. Kasama ang Epomis beetle sa ating listahan dahil kaya nilang atakihin ang palaka na mas malaki pa sa kanila. Kung minsan, nagpipiesta ang mga Epomis beetle sa katawan ng kawawang biktima. Wala pang tatlong oras, buto na lang ang natira sa pobreng palaka. Number seven. Firefly. Marahil ay nagtataka ka kung bakit nasama sa ating listahan ang alitaptap. Akala natin na ang mga firefly ay romantic at mapayapang insekto, ngunit ang hindi nyo alam, ang mga larvae nito ay mabagsik na predator. Ang mga baby firefly o larvae ay wala pang pakpak, ngunit kailangan nitong kumain upang hindi mamatay. Ang paborito nitong kainin, mga laman loob ng kuhol. Sa video, makikita ang larvae na sinisipsip ang katas ng snail. Kain lang ito ng kain dahil kung meron na itong sapat na panahon, saka lamang ito tutubuan ng pakpak. Ito na ngayon ang alitaptap na pamilyar sa ating lahat. Para itong may dalang bumbilya sa lakas ng ilaw. Kaya naman kapag kinain ito ng palaka, kitang-kita pa rin sa katawan ng palaka ang umiilaw na firefly.
It's a frog.
All right, there's a frog with a lightning bug in a stomach.
Number eight. Ladybug. O ito, isa na namang nakakaakit na insekto, ngunit isa palang matakaw na predator. Hindi gaya ng ibang insekto sa ating list, ang mga ladybug ang pinakamagugustuhan mo. Paano ba kasi? Kinakain kasi nito ang mga aphids na peste sa pananim ng mga magsasaka. Ang mga aphids ang isa sa sumisira sa tanim na halaman at trabaho ng ladybugs na puksain ang mga pesteng aphids. Habang baby pa lang ang ladybug, malakas na agad itong kumain ng aphids. Ang hirap paniwalaan na ang itim na insekto na to ay magiging ladybug pagkalipas ng isang buwan. Kaya the next time na may makita kang ladybug sa inyong bakuran, huwag mo itong papatayin. Sila kasi ang makakatuwang mo sa paglaban sa mga pesteng insekto sa inyong hardin. Mas maraming ladybug, mas protektado ang inyong halaman. Kung ikaw ang tatanungin, alin sa mga insekto na to ang pinaka-amazing? I-comment mo na yan sa baba ng video nang mabasa namin.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!